So wala talagang agawan ng linya, hindi pwedeng umovertake dito. <laughs> Kasi may kanal yung gitna, oh. At so yun mga master, dito tayo sa Meycauayan. Napadpad tayo ng Meycauayan mga master dito sa Lawa. Lawa, Meycauayan, Bulacan. So boundary ito ng Valenzuela, Lawa. So meron dito daan mga master, shortcut ng papuntang, kung pupunta ka ng ah uh, ano to? Bagumbong o ano ba yun? Yung Bignay, no? Papunta ka ng Bignay. Andito ka sa Lawa. So may shortcut dito, may tawiran dito mga master na motor lang yung nakakatawid. So diyan kami dumaan kanina, ngayon pagbalik natin yan. Yan ako sa inyo dito, kakaliwa tayo rito. Yan, meron ditong shop. Ah, yan, meron dong shop. Machine shop. Kaliwa tayo rito, no? Ayan, papasok dito. So masikip lang talaga tong daan na to mga master. Ito yung shortcut, no? Kung halimbawa papunta ka ng uh, Punturin, uh, Punturin ba? O Bignay, no? Bignay o punta ka ng Bagumbong. Ayan, tingnan mo, may kasalubong tayo na ano, Move It. Move It ba to? Mga to? <laughs> Move It nga. Ayan, doon sila sa kabila, oh. Talagang literal, may kanal sa gitna mga master. Oh. Ayan, oh. <laughs> Uh, like a Move It, ayan, oh. Um, pag palasing-lasing ka talaga dito, shortcut dyan sa kanal <laughs> mga master. So wala talagang agawan ng linya, hindi pwedeng umovertake dito. <laughs> Kasi may kanal yung gitna, oh. At saktong-sakto talaga yung gulong mo mga master, no? So dito pwede kang umovertake, pwedeng hindi. Ayan, oh. Up, up. Tapos kakanan tayo dito. Siyempre dito lang tayo sa linya natin mga master, kahit may kanal yan. Dito lang talaga tayo, mahirap. May kasalubong tayo dyan, di na tayo makakaiwas. Kasi may kanal dito. So ito na yung expressway mga master, dyan tayo tatawid. Tawid tayo dyan sa expressway. Yan, so dito ganyan, oh. Oh, yung kanal diretso dun. Hindi mo, umaapaw yan mga master pag malalim, pag malakas yung ulan, bagyo. Bumabaha dyan sa expressway. Yan, tatawid tayo rito, may mga bata, oh. <laughs> Yan, tawid tayo dito. Ayan na, uh, nasa taas na tayo. Op. Yun mga master, traffic nga pala dito mga master, oh. So yung papuntang uh, Balintawak. Sa kabila papuntang Pampanga, no?
So, yung papuntang Balintawak mga master, oh, traffic. Siguro may ginagawa dyan. Traffic, oh. So, expressway na yan mga master. Ayun, oh, may ginagawa nga sa bandang gitna. Yan, dito yung tawiran mga master. Pagtawid natin dito is nakatawid na tayo rito pala. Ayan. Ayan mga master, yun lang yung tawiran, no? Ito yung sikreto. <laughs> Kung hindi mo pa alam to, mayroong tawiran dito mga master sa Lawa. Tawiran na expressway. Alright. So, nandito na agad tayo sa kabila. Oh. Pabalik na agad tayo dito. Uy. Yun. Nandun sa bandang dulo. Liliko lang tayo ng bahagya. Ano na? Law, ano ba yun dun? Lawang ba to? Ah, ah, ano ba dyan? Kalimutan ko na. <laughs> Basta yung papuntang Bignay. Yan. Yan mga master. Yan lang mga master. Maraming maraming salamat. Bye-bye. Mubit uli oh.